Hi guys, good morning. Uh, happy Saturday. It is seven twenty-five ng umaga. Medyo tahimik lang tayo. Tulog pa si Daddy, pati ang mga bata. So maaga akong aalis kasi meron tayong training for Red Cross. Magre-renew tayo ng license natin for B L S. Um, and kailangan yun guys in person. So yung company na pinagtatrabahuhan ko, hindi na sila nag-a-allow ng online C P R training. So, dahil yan ay in person, maaga tayong nag-prepare. Si Daddy ang maiiwan sa mga bata. So si Jay medyo maayos na yung pakiramdam, although meron pa rin siyang ubo. Bago ang lahat, magkape na tayo. Ito na ang ating favorite mug. And then, kagabi guys, sinundo namin si ate sa kanyang bahay ng kanyang kaibigan. Umattend siya ng birthday slash Halloween party. Nag-carve sila ng pumpkin. So, ito yung ginawa ni ate. Meron pa tong pailaw guys. Pakita ko sa inyo. Ang ganda ng effect. Ayan. Patayin natin yung ilaw. Ayan. Lalabas natin to bukas or mamayang gabi, mamayang hapon siguro, labas natin to. Kasama ng mga na-paint namin na pumpkin para sa Halloween. So, si ate ang nag-carve nito. Apat sila guys na magkakaibigan na nag-bonding kahapon. So, yun ay sleepover, pero hindi natin pinapayagan ng mga anak natin mag-sleepover. Um, so, nakiparty lang siya. And then, sinundo namin kagabi ni Daddy around nine thirty. Buksan na natin ang ating kortina para magkaroon na ng araw ang ating mga houseplants. Okay guys, na-open na natin yung kortina. Hindi pa namin nilalabas yung aming mga pumpkins kasi baka masyadong mainitan. So, ilabas natin to siguro sa Monday. Para pag nag-trick or treat yung mga bagets, meron tayong decoration sa harapan ng bahay. Okay guys, tayo ay mag-update na rin ng ating calendar. Ayan na guys, naka-update na ang ating calendar. Dito muna namin nilagay ang ating mga pumpkins. And then meron tayong pa-trick or treat dito. Ready na ang ating coffee.
Hindi ko alam kung anong kakainin ko sa breakfast, guys. Siguro mag-toast tayo ng tinapay na lang. Aalis na tayo dahil maaga ang ating training. Bawal ding malate, guys. Kailangan fifteen minutes early ka dun sa, um, sa location. Dahil pag hindi, kailangan kang mag-reschedule. Or ika-cancel nila yung enrollment mo. Malapit lang dito yun, guys. So, yun ay magaganap sa isang hotel. Siguro mga fifteen minutes away lang dito sa bahay namin. Naghanap talaga ako, guys, ng location na malapit sa amin. Kasi merong mga available pero sa Harrisburg pa or sa Lancaster, which is medyo malayo yung drive nun. Napaka-inconvenient. So, mag-toast tayo ng tinapay para sa ating almusal. Kailangan tayong kumain, guys. Hindi ko alam kung gaano katagal yung training. Sabi nila magbaon ng lunch kasi hindi, hindi kasama yung lunch dun sa binayaran natin. Pero magbabaon lang ako ng granola bar. Dito na ako sa bahay kakain. Sanay naman tayo, guys, ng ganun. Yung pantawid gutom lang. So, ayan na ang ating tinapay. So, eto na muna ang ating baunin. Isang pirasong granola bar. Okay guys, kain na tayo mabilis. seven thirty-six na. Naririnig ko pa rin si Jay, ubo ng ubo sa taas. So, magre-renew rin tayo ng ating license for physical therapist. Kailangan naman dun guys, thirty hours of continuing education. So, natapos ko na yon. Pagka meron tayong bakanteng oras sa trabaho, kagaya ng mga nakaraang linggo guys, mahina yung ating trabaho. So, nag-ano na tayo, kumuha tayo ng twenty hours. Yun naman guys, online lang. Kailangan mo lang mag-aral kasi may test yun para mapasa mo, para mabigyan ka ng certificate. And then, nakuha ko na din yung aking certificate for child abuse training. So, ready na tayong mag-renew ng ating license for physical therapist. Kasi importante yun guys. Kailangan natin gawin yun every two years. Kain tayo guys. So, dahil ito ay may tamis, tama lang nung ating coffee ay black. No sugar, no creamer talaga. Ito guys, isa pinakapaborito kong palaman.
Malapit na siyang maubos. Pero, nung binili ko to guys, dalawang pack sa isang ano. Nung binili natin sa store to, dalawang pack yung bentahan nila. So, meron pa tayong isang bote. Okay guys, balikan ko kayo ulit mamaya.
Okay guys, I am back. Happy Saturday. Time check one oh five na ng hapon or tanghali. Um, dumating tayo sa bahay from our um, B L S C P R training around twelve fifteen. Natapos yung klase ko guys, um, twelve o'clock. And then, pumunta muna ako ng mabilis sa, um, sa grocery. Bumili ako ng cough drop para sa ating bunso. Tapos na kaming kumain guys. Si Daddy na ang nagluto. Nagmarinate tayo ng, um, apat na piraso na pork. Nilagyan natin yan ng barbecue sauce. Kung napanood nyo yung video ko nung nakaraan. So, ginawa natin yan. And then, ngayon guys ay, um, nagtat-, nag-antay. Tinatapos ko yung documentation ko from yesterday. So, yung video natin kahapon, naghati kami ni Daddy ng oras sa trabaho. Um, maaga siyang umalis. Ako naman ay naiwan dito dahil nga merong sakit si J J. So, nagluto muna tayo ng breakfast kahapon. And then, nagtrabaho tayo around, hindi ko na matandaan guys. Pero dalawa yung pasyente natin kahapon. So, si Daddy umalis ng seven o'clock. And then, bumalik siya dito sa bahay around eleven. Ako naman ay nagtrabaho from eleven to one thirty. So, umuwi muna si Daddy habang ako ay nagtatrabaho. Kumain kami ng sabay. Ang kinain namin guys is yung tinola na niluto ko nung umaga. And then, umalis ulit si Daddy around twelve thirty. Ako naman ay natapos ng ating pasyente around one thirty. Pero hindi na ako umuwi. Dumiretso na ako sundo kay ate. Pumunta kasi ako guys sa mall para bumili ng regalo niya para sa kanyang kaibigan. Kasi kahapon guys, umattend siya ng birthday party slash Halloween party. So, i-upload ko mamaya guys yung video na kinuha ko earlier today kasi nag-carve sila ng pumpkin. So, tapos na tayong mag-training. Um, kailangan kong i-renew yung ating C P R. Um, every, ano yun, every two years yata yung renewal nun guys. And then, requirement ng aming office ngayon is kailangan in person na yung, um, C P R B L S training sa mga healthcare professionals. So, tayo ay pumunta sa Country Inn Hotel. Dun ginawa yung, um, training. Tumagal yun from nine to twelve o'clock. At nakapasa naman tayo, syempre. So, ngayon tapusin ko lang yung ating documentation from yesterday. Hindi na natin nagawa yan dahil tayo ay na-busy.
Um, like I said, pagkatapos ko magtrabaho, sumundo pa tayo kay ate and then kumilos pa tayo dito sa kitchen. Yung kape ko guys, hindi ko pa naubos. So ininit ko lang to at ubusin natin habang tayo ay nagdo-documentation.
Okay guys, simulan na natin tapusin ang ating outstanding documentation from yesterday. Meron tayong dalawa. Um, subukan nating tapusin. Well, actually, kailangan nating matapos ito dahil sa Monday ay meron na naman tayong pasyente. So, para tayo hindi matambakan ng trabaho, kailangan natin itong gawin. So, si ate ay nagpunas na raw ng alikabok. Naglalaba lang kami ngayon, guys. Every Saturday, meron tayong laundry. Tuesday, Thursday, Saturday yung aming laundry day. So, ngayon naglalaba si ate. Ako naman ay naiwan dito sa um, dining room para tapusin nga ito. Okay guys, balikan ko kayo ulit mamaya. Kailangan tayong mag-focus dahil pag hindi natin ito na-submit on time, tayo ay mapapagalitan ng ating bossing. Kaya naman, pindot pa for the tongda. See you later!
Hi guys! I am back and happy Saturday again! Tapos na tayo sa ating mga pending documentations. Nakakain na rin kami ng mga bata. At si Daddy ay tinulungan akong gumawa ng aking t-shirt na gagamitin sa aking bagong trabaho. Time check, it is eight P M Kakababa lang ni Daddy at ni Ate at sila na nga ay magti-training or magko-conditioning workout para in preparation sa volleyball season ng ating dalaga. At good news, medyo maganda na ang pakiramdam ni Jay. Nagsisimula na siyang maglaro ulit sa kanyang kwarto. Medyo sumisigaw na rin pero masakit pa rin ang kanyang throat, kaya patuloy pa rin ang pagbibigay natin sa kanya ng saline water. Anyway, nandito na tayo sa ating paboritong spot maliban pa sa kitchen. So nakahiga na tayo dahil napagod ng bonggang-bongga ang ating likuran. So nag-training tayo today buong umaga. Natapos yan ng twelve o'clock at tayo nga ay napagod dahil yung training natin guys, nakaluhod, nakaluhod tayo. So, um, meron tayong dummy, tapos nag, nag, ano tayo, nag hands-on tayo ng C P R, both for adults and infant. So dahil nakaupo tayo sa sahig guys, medyo napagod ng bonggang-bongga ang ating likuran. But anyway, tapos na yan. Nakapag-renew na tayo ng ating license. So tomorrow guys, magsisimba tayo. Uh, medyo okay na yung pakiramdam ni J J. Hindi siya makaka-attend ng kanyang swim meet.
Pero okay lang yan. Importante ay makapagpahinga siya at gumagaling na or gumaganda na ang kanyang pakiramdam. So, yan lang muna guys for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa akin dito sa F B World. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!